Pinatay ng aswang!
Sabi ni Doktor Jose Rizal, ang hindi marunong magmahal sa sariling wika ay higit pa sa hayop at malasang isda.
Pinatay naman ng aswang?
Sa sa tuwing buwan ng Agosto ay ipinagdiriwang ang Buwan ng Wikang Pambansa o mas kilalang bilang Buwan ng Wika.
Ano ba itong nangyayari sa buhay natin? Puro patayan na lang kahit saan kami magpunta.
Isang mahalagang
Tinakawan yung bahay ng amo. Galit na sinisisi.
paggunita sa kahalagahan ng ating wika sa pagkakaisa ng sambayanang Pilipino.
Sila din mga Muntik na nga kami kung napatahimik uwi. Binantayan kami natin.
Sa
Dahil nasisiguro kong kilala mo
ika-disinuyebe ng Agosto, ang kaarawan ni Pangulong Manuel L.
Dahil nakita niyo yung bata kung sino ang pumatay.
Quezon, ang kinikilalang ama ng wikang pambansa.
Kaya huwag mo sasabihin kahit kanino yung nangyari sa amin. At mas mabuti kung walang makakaalam na dumating kami.
Ngayong buwan, ating bigyan diin ang pagmamahal at pagpapahalaga sa ating wikang pambansa.
Hindi dapat mo mamaya. Pasensya na, no? Talaga hindi pwede eh.
At ating isapuso na ang ating wika ay hindi lamang paraan ng pagkikipag-usap,
Tsaka, hindi tayo nakakasiguro masusundan na kami rito.
Hindi mo matanggihan
kundi simbolo ng ating kultura at kasaysayan. Sila, si Doktor Jose Rizal ay national hero sa paggawa ng isang libro na marami sa iyang mga kwento nga dinaanan niya noong
Wala ba kayong para makauwi sa inyo? Salamat.
nineteen ninety-seven.
Tahimik na tao.